Magandang umaga po, mga bangag! <laughs> Ayan, at nandito naman po tayo para magbigay ng ulat sa inyo, mga bangag! <laughs> At ang aking pong sasabihin sa inyo, iuulat ko sa inyo. Ala! Si Butod! Na overdose! Hindi natin alam kung makakahinga pa. <laughs> Ay, ayan. Ayan po, narinig nyo naman po at uh, sinabi naman po ni uh, Lucrecia na siya, si Butod daw ay na-overdose na. So baka yan ay mamaya-maya lamang po maibabalita na rin yan ay tigok na. Ayan. Pero bago po tayo magpatuloy, ito pong nandito sa kanan ko, ito po ay C C T V. Wow, C C T V. Ayan. At dito naman po sa aking kaliwa, yan naman po ay computer na kung saan po ay mapapanood din po dyan yung aking video. Na kung saan yung sinasabi ko po dyan na si Bongbong ay patay na. At marami po talagang mga ing-ing na hindi tinapos yung video para sa nalaman nila kung ano yung, kung sino yung binabanggit kong Bongbong. Unang-una, hindi ako ang may sabing patay na si Bongbong. Iniko ko lang. Pero ang may sabi niya, yung tatay niya. At maging itong si B B M nagsabi na si Bongbong daw ay pumunta sa pub. Tapos yata doon nakipag-away, sinaksak siya, Bongbong is dead. Hindi ba? Maliwanag. Ito nga po yung sinasabi ko sa inyo. Mga madam, mga sir, paulit-ulit ko lang po sinasabi sa inyo na kapag po nababasa yung inyong mga comment na wala sa lugar, kasi alam na alam naman po kung napanood nyo ng buo yung video. Tapos magko-comment kayo ng fake news, nakakahiya po kayo. Ako po ang nahihiya para sa inyo. Kasi talaga pong na hindi lamang po kayo nagmumukhang tanga, nagmumukhang ingot, nagmumukha pa kayo mga bugok. Ayan. Kung pinanood nyo lang po, hindi nyo masasabing fake news ako kasi mismong si Ferdinand Senior Marcos, Marcos Senior ang nagsabi na Bongbong is dead. At maging ito mismo si B B M ang nagsabi. Sasabihin mo, totoo ba yan? Totoo ba na patay na?
Ay kung hindi ba naman kayo talagang ang laki ng kaltog ng <laughs> ulo ninyo, kung pinanood nyo, di sana nalaman ninyo. Kisa sa magtatanong kayo, nag-aaksaya kayo ng oras na magko-comment na, ay totoo ba yan? Ah, fake news ka na naman. Ah, di ba? Ah, yan ang sinasabi ko. Anyway, ito nga sabi ko, ay uh, panandalian po ay ipi-play lang po natin doon sa aking kaliwa itong aking uh, video na ayan si uh, yan po ay computer. Wow, computer. <laughs> I-play na po natin, no?
Ang bayan kong sinilangan, aking mahal, aking dangal, may di ka iiwan, magpasawalang hanggan. Pagtangis at pagdurusa, ang bayan kong sinisinta.
Yan, computer.
Araw ang
Wow, computer.
ay mapasa akin. Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw. Dahil sandali ay aking babantayan. Pilipinas, hanggang wakas, ay kalayaan.
Bayan kong sinilangan,
Aking mahal, aking dangal, kailan may di iiwan, pa sa walang hanggan. Pagtangis at pagdurusa, Ng bayan kong sinisinta, araw-araw ay damdamin, laya'y mapasa akin. Pilipinas kong mahal, damdamin ko'y sumisigaw. Galaw ng bawat sandali, ikaw ay aking kaya. Ko'y hanggang wakas.
Ayan po! At uh, napakaganda yung mga yung lyrics ng uh, kinanta ni Miss Ana Rivera. Ayan po, at uh, ganun lamang po, paalala lang ulit ha. Huwag po kayong magko-comment, sinasabi ko po sa inyo na hanggat hindi nyo napapanood ang video. Kasi sabi ko nga po, magmumukha lang kayong tanga. Kasi nga, unang-una, malayo yung ikinukomment niyo doon sa tunay na nilalaman ng video. Okay? Wala po akong sinasabi, hindi po sa akin ang galing, bagamat ako ang nag-relay. Okay? Pero hindi po sa akin ang galing na si Bongbong ay patay na. Inuulit ko lang po, mismong ang tatay niya ang nagsabing Bongbong ay is dead. Ah, maging si Bongbong mismo, si B B M mismo, ang nagsabing Bongbong is dead kasi na, nasaksak doon sa pub house. Kung pinanood nyo sana, hindi sana kayo magsasabi sa aking fake news. Ano? Ganun naman po. Kasi paulit-ulit po yan. Hindi lamang po dito sa video ko, yung sinasabi ko, maging doon po sa iba. Huwag na huwag po kayo magko-comment hanggat hindi nyo napapanood ng buo yung inyong kinukomentuhang video. Kasi mali po talaga. Hindi po magkatugma. Yun po ang itinuturo ko sa inyo kasi po nakakahiya. Ako po ang nahihiya sa inyo. Yun po makakabasa doon sa inyong mga komento. Ngayon, kagaya po nung, uh, nung sinasabi ko po dyan na uh, hindi na nakayanan, bumigay na. Ay wala naman ako sinabing Bongbong Marcos, pero kayo ang nagsasabi, nag-i-insist na si Bongbong Marcos. Tapos kayo rin ang magsasabing fake news ako. Ay wala naman akong binabanggit na Bongbong Marcos, di ba? Yun po. Pero ito, Ito yung binanggit mismo ni Lucrecia na ito raw si Butod ay naghihingalo na. Oh, bakit? Dahil nga daw nasobrahan ng pagsinghot. Pero bago, bago po tayo, kung hindi po tayo magtatagal, ipapa ipapanood ko lang po ulit ito sa inyo ha, yung, uh, yung porsyon na yung Bongbong is dead ha, para po hindi nyo masabing fake news ako. Ano? Ayan. Kasi hanggat di nyo napapanood ito, ayan na. Ah. Ayan. Pakinggan nyo pong mabuti kasi nga, unang-una, hindi, inirili ko lang po, hindi ako may sabi. Inulit ko lang, pinakita ko lang ito. Para lang maintindihan ninyo mabuti, no? Ayan o. Ha? Saan na yung mikropono? Ayan, sige.
A one hundred six-year-old Chinese medicine doctor was willing to reveal a secret before his death.
Ay, nagkwan pa.
It turns out that diabetes does not require medication, just eat one thing every day, and blood sugar can be reduced from eleven to six.
Nagpatalastas pa. Tanggalin natin ang mikropono. I-play na natin. Ayan.
In England, I got into a fight.
Ayan ha.
Kung sa darating na panahon ay merong tatakbong kapangalan ako, abay hindi ko anak yan. Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay doon sa, sa London.
The story is that if I studied in England for a few years. The story was that is that while I was in England, I got into a fight. Oh, when was the first time you went to thirty years, or thirty years ago. Anyway, the story is that when I was in England, I went into a pub. And as happens in pubs, I got into a fight. In that fight, nung nakaaway ko, sinaksak ako, patay ako.
Ah.
I'm dead. Bongbong is dead.
Yan.
So, uh, this is where it gets interesting.
Ulitin natin ha.
My parents then decided to find.
Dahil narinig nyo naman ha.
Kung sa darating na panahon ay merong tatakbong kapangalan ako, abay hindi ko anak yan.
Sinaksak daw siya, patay siya.
Sapagkat yung aking anak eh, matagal nang namatay doon sa, sa London.
The story is that if I studied in England for a few years. The story was that is that while I was in England, I got into a fight. Oh, when was the first time you went to thirty years, or thirty years ago. Anyway, the story is that when I was in England, I went into a pub. And as happens in pubs, I got into a fight. In that fight, nung nakaaway ko, sinaksak ako, patay ako. I'm dead. Bongbong is dead.
Oh.
So, uh, this is where it gets interesting. My parents then decided to find
Ah. Ayan. Maliwanag po yan na si Bongbong mismo nagsabi na siya ay sinaksak.
Ah. Yan po ah. Siguro naman po ay maliwanag na sa inyo na hindi po sa akin galing yung salitang patay na si Bongbong. Una, baka po nalalabuan ko kasi kayo dahil maingay lang. Ang sinasabi po ni uh, Ferdinand Marcos Senior ay kung sakasakalit dumating yung araw na may kakandidatong pangalan ko kapangalan ko, ayan po ay hindi na, hindi ko na po anak yan. Dahil si Bongbong Marcos ay namatay na po sa England. Okay. Ito naman ngayon, nagkukwento, itong si Bongbong, ito si B B M mismo na presidente natin, ah, na yun daw Bongbong Marcos, pumunta nga daw sa, uh, sa pub, ninakaw yata yung bag niya, sinaksak siya, patay ako, sabi niya. Bongbong is dead. Ah, ano ang fake news doon? Nirili ko lang po yan. Yun po yung sinasabi ko sa inyo na wala po kayong pagkakaiba dito sa mga bobo ng mga politiko. Kaya ang alam lang ng mga politikong mga bobo na ito ang magnakaw. Diyan lang sila matalino. Kaya sila yumaman, pero bobo sila, ma- naging matalino sa, sa pagnanakaw. Ngayon, hindi naman kayo mga politiko, ay wala na kayong pag-asa pang umangat sa buhay kasi nga bobo kayo, di ba? Ito, cellphone. Yan, cellphone ito. Wow! Cellphone! <laughs> Ngayon, ah, Madam uh, Lucrecia, ano na po ba yung balita na di umano ay hindi na raw po makahinga itong si Butod? Ah, oo, Mister Verana. Kasi kagabi meron sa gathering dito, ay siyempre mga nagsososyal-sosyalan yung mga yan. Aba ay lahat sila sumisinghot. Maliban sa akin. Kasi ako at saka yung aking amo nandoon sa kwarto nagbababad. Pero itong si Butod, ayaw ba sip-sip ng sip-sip, himod ng eh, higop ng higop, ayun na overdose. Kaya abangan natin, baka kasunod na ibabalita yan, baka dead on arrival na rin yan. Oh, yan ha? Hindi sa akin galing yan. Ah. Galing na mismo kay Lucrecia yan. <laughs> Oh, di ba? At uh, yan ang sinasabi ko sa inyo. Pero bago tayo magtapos, ay meron lang akong ipapanood sa inyo, no? At uh, para naman ay uh, maibsan yung uh, katangahan itong mga walang, walang uh, ibang sinabi kundi fake news, fake news, fake news. Kaya kayo, sa totoo lang, Hindi ko ma-imagine. <laughs> Hindi ko ma-imagine ang pagiging uh, bugok nito mga ito. Sa totoo lang. Tingnan nyo ah. Hindi tinapos yung... Totoo ba yan? Totoo ba? Totoo ba na patay na si... Si uh, Marcos? Totoo ba? Ay kung pinanood mo sana, di sana nalaman mo, hindi ka na nagtatanong. No? Di ba? Ang liwaliwanag, paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo na pakinggan, panoorin bago kayo mag-comment. Ngayon kung hindi nyo napanood yung buong kwento, huwag na kayo magko-comment kasi wala talaga. Hindi mag hindi mag uh, magtatagpo. Ito, iPad. Wow! iPad! <laughs> Talagang wala talaga. Grabe. Ito na lang ang papanoorin nyo, no? Sige.
Sige, magpakamatay ka na. Hindi siya pumayag kasi dapat daw ka
Ayan na, ha? Ayan.
Wala nang intro-intro, iboto natin si Bato. Mas malinaw pa sa kanyang ulo na ang pagiging kalbo ay hindi madadapuan ng kuto. Alam nyo, ang taong ito ay hindi natitinag kaya idol ko to. Sa lahat ng bato, siya lang ang galit sa bato. Siya lang ang may paninindigan sa lahat ng kalbo. Hindi bumabaliktad, hampasin mo man ang tubo. Hindi natatakot kahit magkaigit-igit at magkaubo-ubo. Willing daw siya magpakamatay sa West Philippine Sea kapag sasabihan siya na pro-China. Ngayon, sinasabi ng mga basher, o sige, magpakamatay ka na. Hindi siya pumayag kasi dapat daw kasama yung mga basher niya. Iboto natin si Bato sa Senado, kakampi ng mga disiplinado, kaaway ng mga tarantado. Kapag siya ang nanalo, maiiwasan natin ang gulo. Dahil kapag lumusot ang alyansa ng Pangulo, i-impeach si Sara para hindi na makatakbo. Kaya dadami na naman ang mga adik sa shabu. Pero kapag siya ay natalo, dadami na naman ang mga bandido, pati na ang mga kurakot sa pundo. Vote straight tayo, P D P sa Senado. Huwag kayo maniniwala sa mga troll vlogger sa kabilang partido. Hindi porket sikat sila, eh sila na ang nagsasabi ng totoo. Istok nyo yung mga nagre-react sa kanila, mga taga-Vietnam, hindi mga Pilipino. Ang tawag dyan, mga plastic na tao. Kunyari mabait.
Pero kapag binatikos, ikaw ay ipapaaresto. Hindi katulad ng mga Duterte, kahit awayin mo, ipagtatanggol ka pa rin ng mga to. Oo, masakit magsalita pero may malasakit sa mga Pilipino. Kaya huwag kayong maniniwala sa mga matatamis magsalita. Pero sunod-sunod naman ang mga napapahamak sa balita. Kaya mas mabuti pa ang leadership ni Duterte, takutin na lang para matigil ang kriminalidad sa bansa.
Ah. Ah, ngayon alam nyo na. Ha? Alam nyo na ngayon ha? Na ito. Na ang pagko-comment para hindi kayo mas sabihan mga ing-ing, ibagay ninyo doon sa video yung inyong comment. Ano? Ang dami talagang uh, ing-ing. Di ba? Imaginin mo, totoo ba yan? Ito, mahilig sa pag-fake news ito eh. Pero hindi muna niya pinanood yung kwan, yung uh, kabuuan ng video. Hindi ako may sabi eh. Sabi ng tatay niya mismo. Ngayon, ay uh, dito tayo sa sinasabi na kagabi raw nga ay na-overdose itong si Butod ng ano, Coca-Cola. Ayaw ko kung anong mangyari. Ang sinasabi ni Lokring ay nasobrahan lang daw ng paghigop ng tsaa. Okay? Si Lokring ang may sabi niyan, hindi ako. So, yan ang ibabalita ko bukas sa inyo kung ano mangyayari kung patay na. Lahat na ibabalita natin dito patay na. Actually, yung tatlong bashers ko, yung walang ibang sinabi, kundi fake news daw ako, patay na rin po. Kaya ang ibabalita natin dito lahat patay. Ah. Paano hindi mamamatay? Ay, uh, tinusok ko na yung bayag niyan, tinusok ko po yung bilat niyan, isa kasi yung babae, ang lapad pa ng bilat, tinusok ko, ayun, patay. Yan yung uh, walang ibang sinabi kundi fake news, fake news, fake news. Tusukin ko ngayon bayag, lumubo, sumabog ang <laughs> bayag. Hindi. Ay di, patay. Ito, cellphone. Wow, cellphone. <laughs> Talagang ang daming mga ing-ing talaga. Grabe. Sa, sa totoo lang po, nakakakwan lang. Paano na? Kung halimbawa doon sa patapos ng video, sinabi, sina, may nagsabi, may, eh, wag na ako ha. May nagsabi sa inyo na, sige, pumunta kayo dito sa akin, or isend niyo yung GCash ninyo, padadalhan ko kayo ng tigli limang libo. Papaano na ngayon? Ha?
Hindi nyo pinanood yung buong video, di wala kayong limang libo. Kasi nga, mga ing-ing kasi kayo. Paano na kung may nagbigay ng grasya? Oh, hindi nyo pinanood yung buong video, wala kayong limang libo. Oh, ay mga kwan pa naman kayo. Uh, dati, dati pa hampas lupa at patay gutom ako. Ano, ngayon, ngayon hindi na. Ay kayo ngayon, na mga ing-ing kayo, ang hampas lupa at patay gutom ngayon. Ah, di ba? So, yun ang sinasabi ko. Na tapusin yung video bago mag-comment. Ngayon, kung hindi mo tinapos ang video, huwag na huwag ka na mag-comment kasi mali talaga yung i-comment mo. Kagaya niyan. Yan yung video natin kahapon na sinabi niyo nga uh, puro fake news daw ako. Oh, fake news yun. Nagsabi, i-plini ko yung uh, katotohanan. Inirili ko lang. Ayan yung sinasabi ko. Igor Sumpiregne. Mga baser kong magkanda tay-tay. <laughs> Grabe, nakakatuwa lang ito mga ito mga gunggong na ito. Nakakatuwa lang talaga, sa totoo lang. Ang bububo kasi, ang nakakatuwang paglalaruan ito mga bubo. <laughs> Ito, cellphone. Wow, cellphone. <laughs> Nakakatuwa talaga ang paglaruan ito mga ito. Ah. Ayan. Bukas abangan ninyo yung uh, ibabalita ko kung sino na yung ah uh, ikikremate. Ah! <laughs> Dahil na-overdose ng tsaa. Ayan. Anyway, so ayan po at uh, sana ay uh, pagpalain nawa kayo dito sa lahat ng mga matatalino kong mga subscribers. Swertihin na nawa kayo. Ibigay na sana sa inyo yung para, parati ko nang sinasabi rito na swerte. Sana dumating na sa inyo. Dahil sigurado po ako na dahil nakapag-subscribe dito sa channel ko, sabi ko nga po, hindi lamang po kayo tatalino, so swertihin pa kayo. Kaya magantay lang po yung mga hindi pa uh, hindi pa dumarating sa kanila yung uh, yung swerte ay uh, antay lang po. Darating po yan. Hindi po pwedeng hindi darating. Ako na po may sabi. Ngayon, kung hindi kayo uh, pinagbigyan ng ating Panginoon, ng swerte. Ako ang magbibigay sa inyo ng swerte. Abangan po ninyo yan dahil ang sinasabi ko po rito, hindi po ako papayag dito na hindi ko magawa kung ano yung sinabi ko. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik dito sa ating walang kakwenta-kwentang channel. At uh, dito sa dito naman sa mga bashers ko, magpakatalino naman po kayo para sa ganun ay hindi kayo nasasabihin mga ing-ing at mga tanga, nga, nga, nga. Ayan. Maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.